Yeah.
Meron na tayong mga kasama, mga kapatid, para talakayin, no, ang well, naging ikaapat na State of the Nation address ni Pangulong Bongbong Marcos. Makakasama natin sina University of the Philippines Political Science Professor na suki na ng STL, na si Prof.
Of course.
Jean Encinas-Franco and si Attorney Soledad Mawis. Siya po ang Law Dean ng Lyceum of the Philippines University College. Good evening.
Evening. Good
Dean, Prof,
Good
evening.
thank you for joining
evening.
Magandang gabi, oo.
us.
Magandang gabi.
Napakahaba ng araw na to. Just ano, no, expecting kung ano man yung sasabihin. Tapos bilang about an hour and a half na speech.
Mm. Yeah.
Ano, before kami mag-zero in do sa ibang mga aspeto or hindi ba highlights? May iba hindi highlights pero napansin natin na may ibig sabihin yun, di ba?
Mm.
Before we do that, yung for initial reactions first dun sa an hour and a half kind of speech na yun.
Unang-una in Filipino. So obviously ayaw niyang maging technocratic, 'no?
Yes.
Kasi SONA talagang minsan napaka-technocratic, boring.
Totoo.
Tapos, so ibig sabihin very ano siya 'no, very much aware siya na kailangang ipahayag sa nakararaming Pilipino, sa ordinaryong mamamayan, kung ano pa yung mga gusto niyang gawin 'no, at ano man yung
Mm.
Offshoot pa to? Kasi parang nadehado nung nakaraang eleksyon, eh, no?
accomplishments. Yeah.
Yeah.
Yeah, and the mere fact that he started it with acceptance na tila nag-veer away sa kanya yung mga tao 'no, after a very strong mandate in the 2022 elections, eh, pinapakita na nakinig siya at
Yeah. Yeah.
Mm.
gusto niyang may mga pagbabago siyang gagawin.
Mm. Attorney?
Ako basically ang napansin ko, yung mga promises niya, this time may numbers. Very important sa akin yun eh.
Mm.
Hmm.
Yung mame-measure mo, yung sinabi niyang gusto kong ma-achieve. Figures, ilan ang ilang eskwelahan, ito yung ganito. May mga figures siyang binanggit. So when we assess him at the end of this last term, yung kanyang last 3 years, na-achieve ba niya to?
Yeah.
Kasi may numero eh. Number two, sa akin, the best evidence of disunity is the SONA because the vice president was not there.
Yeah.
I mean, if it was there ever a clamor for unity, well, he did not say it in so many ways.
Mm.
In fact, may mga patutsada siya eh. Sa mga, alam mo na kung sino yung tinutukoy niya, di ba? So, alam niya na hindi sila united, but at the same time, hindi yun yung focus niya. Kaya lang ramdam mo.
Mm.
Okay? Hindi niya kailangan sabihin, alam mong ramdam mo. Yung mga maraming underpinnings itong SONA na to eh.
Yeah.
Mm. Meron po ba kayo, attorney and prof, na mga issues na sa tingin nyo dapat na mention o meron ba siya mga na-mention na masyadong underplayed? May napansin ba kayong mga ganyan?
Well, yung syempre yung impeachment, yung Duterte arrest, hindi niya binanggit.
Hindi na-tackle, yeah.
Oo, tingin ko kasi ano, eh, kailangan niyang hindi talaga banggitin dahil ang gusto niya talaga ngayon ni West Philippine Sea nga, 'di ba? Talagang tingin ko parang ni-reserve niya yung speech ngayon, yung SONA ngayon para sa domestic audience at para ipakita na ano, na humble siya nung nakaraang eleksyon dun sa resulta.
Parang nag-zero in po ano doon sa mga concern talaga ng gut issues doon
Gut issues, kumbaga.
Oo.
sa yung kailangan ko ng vaccine, bilang ano 'no, parang ang mahal niyan kaya hindi ako pupunta sa clinic, eh.
Oo.
So parang nasagot 'yun, 'di ba?
Oo.
Ta's edukasyon, tsaka yung mga
Mm.
Oo.
laptop na mamahalin na kino-corrupt ano, so yung mga gano'ng klase.
Ako ang napansin ko dito, hindi na-highlight yung achievements niya.
Hmm.
Kung hindi na-address yung mga hindi niya na pa nagagawa.
Hmm. Hmm.
Which I think is better because at least hindi siya nagyabang. Tama yung sinabi niyo kanina, Prof. Eh. Parang naging humble enough siya to admit that he was not able to achieve so much in the first 3 years. Ngayon, may ma-achieve na sana siya kasi alam na niya yung problema eh.
Hmm.
It is an acceptance na medyo hindi niya nagampanan yung mga ipinangako niya noon. Pero dun sa tanong pong, ano ho ba yung hindi niya na, ako ang hinihintay ko sa kanyang pag-usapan sana, yung maging, ano bang tawag doon, electronically driven, Philippines tayo, no? Yung internet, hirap na hirap tayo sa internet, di ba?
Hmm.
Na kailangan yan. Ano siguro, yung impact ng AI sa ating pamumuhay, sa edukasyon most especially, no?
Hmm.
Because malaking bagay kasi yung ano eh, yung ano ba yung ano ang pwede nating para masigurado natin walang plagiarism. Yung naghihintay ako na ano, walang
Walang fake news.
Hmm.
copy-paste, copy-paste lang.
Yeah.
Because that's part of education. But at the same time, we have to accept it's there. So, sana meron ding kwentong gano'n, no? May nabanggit man lang siya kung papaano.
Mm.
At higit sa lahat, saan niya kukunin yung pera para ipatayo yung number of classrooms, yung lalo na yung libreng zero balance pa yung tawag niya, yung billing.
Hmm. Oo, zero billing sa mga ospital ng DOH.
O, sabi ko maganda yon na pagka pumunta kang DOH, wala ka nang babayaran.
Oo.
Pero sino magbabayad?
Mm.
Exactly. Mahal, ang mga HPV
So, I mean,
Oo.
vaccine, mahal. Yung
Mm.
oo.
flu vaccine, mahal. So, yeah.
Ako, I like it. But the question is, saan natin kukunin niya?
Kung realistic ba ito?
Oo.
Oo.
Kung realistic.
So maganda siyang pakinggan. Oo.
Oo.
Attorney, Prof, sa tingin niyo ba itong SONA na ito ay more on aspirational siya o does it reflect the actual state of the nation?
May pagtanggap naman siya, 'di ba, na hindi meron siyang mga pagkukulang and I think that's refreshing. Pero yun nga, medyo grand yung ibang plano. That's why, yun nga, saan kukunin yung pera and also, like for instance, yung sa flood control, no? So, ano, hindi lang pitik eh, talagang very
Oh.
Mahiya daw, oo.
explicit. Oo, tatlong beses niyang sinabi. Siyempre, yung mga critics would say na parang how can a Marcos, ano, no, launch an anti-corruption program, no? And also, siyempre, ano mo yun eh, yung iba kakampi niya, 'di ba? Yung ano niya, yung mga responsible. Alam mo kung gagawin niya yun, talagang ano, no, it's going to be a very important legacy. Pero ako, iniisip ko na lang, kailangang susugan ng media, ng civil society groups, and ang anti-corruption agencies ng pamahalaan, yung sinabi niyang yon, no? Halimbawa, kung talagang nai-publish yun at nandiyan yung website, edi it's up to us to monitor.
Yung sa flood control projects.
Oo, di ba? Kasi hindi natin pwedeng, alam naman natin na minsan the way politics works in our country and also in other countries, eh, nalalaman lang na may corruption dahil naging magkalaban kayo sa politika. Di ba?
Nakipagkalaban o kaya galing sa minority.
Oo, yung mga
Yung mga
Oo.
ganon.
senator from the minority na magbibigay ng explosive na mga storya sa atin.
Oo. Would you like to add something, attorney?
Yes, basically what I want to say, as to your question, is it aspirational? I think it's both aspirational and reality check, no? Kasi yung mga binigay niyang problema is actually what is happening.
Yeah.
Yon talaga, kailangan talaga yang harapin at magkaroon ng solusyon tungkol sa tubig, tungkol sa baha, di ba? Kaya sa akin, maganda yung nasabi niya yan kasi alam niya pala yung problema. Hindi pala isinasantabi niya, no? Kaya lang, remember when he first ran, when he was still a candidate, ilang beses niya inulit, 20 pesos bigas. Ang tagal kong hinintay yun, ha? Pero hanggang ngayon, wala pa ako ata nakikitang 20 pesos sa kilo sa grocery, di ba? Sa iba pa siguro yun, no? Pero it took him how many years to finish it? But at least now that he's midterm, I think you cannot do it in next year's SONA. Hindi natin naman, siguro napaka-unrealistic na tignan natin na magagawa niya in 1 year. I think this is his roadmap for the next 3 years.
Yes.
That is how I understood it eh.
Exactly.
Yeah.
Siguro parang dapat yung ibang items doon, ginawa niya yung parang ginawa niya doon sa train part nung ano niya, nung speech niya na sinabi niya yung ano doon, yung time frame na in about 6 months ganito, tapos in about a year ganito.
Oo, timeline.
Parang dapat ganun nga ang ginawa niya sa
Yes. Yes, kasi ang
Oo.
ibang parts, yeah.
mangyayari sa atin, pag nasusunod na SONA, O ano na nangyari doon sa sinabi mo isa-isa?
Exactly.
Mm.
Kaya lang kasi ang expectation ng tao, matatapos yan next year eh.
Yeah.
Hmm.
Pero yan kung, I mean, ako, I did not expect, I never gave it a thought na matatapos yan ng isang taon, yung problema niyang yan. I think this is more of a long-term thing.
Yeah.
Oo, paunti-unti niya.
Mm.
Kaya long term eh, pero parang dapat may succession plan ba? Parang wala akong
Oo.
Mm.
nakikita eh kung sino yung kasi kung kalaban yung magsa-succeed, di tigil na naman lahat yung kung ano man yung plans for this administration.
Hmm. Yeah.
Mm, mm.
Iba na naman, ano.
Oo.
Speaking of paano mapopondohan yung medyo mamahaling mga laundry list of things to do, medyo mahal yung iba doon talaga eh.
Oo.
Opo.
Mm.
Lalo yung sa PhilHealth at saka doon nga sa ibang mga vaccine, ano. Siyempre lahat yung mag-uugat sa GAA. Kaya siguro ang laki rin ng part nung ano niya, no, nung speech niya eh, tungkol sa
Oo, GAA, correct.
Mm.
General Appropriations Act o yung national budget natin. Na sila yung nagsasubmit, sila yung nagbibigay. So at least na-acknowledge siya na talaga namang somewhere along that long process of approving it ay merong something na nangyayari.
Hmm.
Yung insertions na tinatawag mo.
Ang mga insertion, tsaka yung BICAM na hindi transparent, kaya
Oo.
Mm.
naiiba yung version pagdating sa palasyo, no?
Hmm.
But if I may, parang ano yan eh, ako bilang isang ina, siyempre nakikita ko yung gastos, so nagpaplano ka, ito dito, dito mo gagawin.
Yeah. Yeah.
Pero ang tanong, saan ang source?
Yeah.
Diba, before we can even talk about the disbursements and to achieve itong need na to, saan manggagaling yung pondo? Will it be from taxes?
So loan na naman, loan.
Hmm.
Will it be loans na naman?
Loan and taxes, yeah.
Mm.
Gaano ba kalaki na yung loans natin?
Hmm.
Mm.
Laki, laki.
So, yun lang yung ano ko dyan. It's a grand plan and thank you.
Yeah. Yeah.
May mga numbers, no, para ma-assess natin. But it's still a big plan.
Yeah. Ako naman, may criticism ako sa part na yon. Hindi doon sa, oh, tama si attorney na, oh, saan yung funding manggagaling, ano. Yung ano, yung mga tumayo at pumalakpak sa portion na yun, parang, <laughs> eh kayo yung gumagawa ng budget niyan.
Yun nga,
<laughs> The irony.
Year in, year out, kayo gumagawa
oo.
<laughs>
niyan. Bago magpasko, ginagawa niyo yan. Tapos kayo yung pumapalakpak dyan, eh kayo nga yung dahilan kung bakit yun yung resulta.
Oo.
Given that, na
Oo.
Oh.
sinabi ni Jovi, no, do you think, Prof, attorney, na na-address yung issues ng korupsyon, transparency, government accountability? Kasi na-mention nga ni Jovi, na-mention yung GAA or General Appropriations Act, na-mention yung sa flood control projects na, I guess, supposedly zeroing in on corruption, no?
Mm.
So, na-address ba ni Pangulo?
Well, in terms of ano, yung whether he wants to address it or not, with the speech that he delivered today, it seemed that he wanted to project that he is leaving no stones unturned to be able to solve corruption.
Mm. Mm.
But then yun nga, how can you do this?
Mm.
How can you do address it if In the long run, you will earn the ire of your allies.
Hmm.
Hindi ba? So, eh, ang perception na nga, papunta na siya sa lame duck presidency
Hmm.
Yeah, usually pag midterm going to sa fourth year.
stage, di ba?
Yeah, that's true.
Mm. So I guess it's really up to the media, civil society groups to follow through. We cannot trust the politicians to address corruption, di ba?
Mm. Oo.
Okay.
Yes.
Ako, sa tingin ko, he did address it by acknowledging that there is corruption. Unang-una, dun sa flood control, hiningi niya yung listahan daw ng mga hindi gumawa, tapos may reference pa daw siya dun sa mga parang kickbacks. I remember, parang I heard it there.
Yeah, there was, yeah, he used the word kickback.
So that's one. Tapos meron siyang mga, wag, parang bilang na yung araw ng mga nangungumisyon. So to me, he addressed it in a way that he did not sweep it under the rug, but precisely recognized that it still exists. So the question now is, how will you solve it, di ba?
Mm.
Sinabi naman niya na kukunin niya, aaralin niya, tapos ipapublish niya. So is it going to be a shame game ulit?
Mm.
Oo.
Mm.
Yeah.
Siguro dapat mas magandang you get the evidence and then you sue people, no? You sue people if they're really corrupt. Hindi lang ipapublish natin, di ba? Yun yung sana one step further.
Yeah.
Kasi ni-recognize niya na may corruption eh. Kung yun pala, ano ngayon ang dapat natin gawin para
Hmm.
Yeah.
mabawasan niya?
Oo.
Di ba?
At saka yung ano kasi, yung insertions beside, I mean, aside from the fact that it can really be a source of corruption, it's also inefficient way of allocating resources. Kasi syempre yung mga ahensya gusto nilang madagdagan yung budget nila. The only way to do it is to request sa isang friendly na legislator para insert.
Hmm.
Kaso ang nangyayari, is this also part of the overall grand plan to address flooding?
Hmm.
Kasi baka sinasabi lang, halimbawa yung isang congressman sasabihin, "Ah, sa probinsya ko ganyan."
Hmm.
Pero ano ba yun ng studies?
Hmm.
I mean, resulta ba ng studies yun? Baka naman mas kailangan dito. Baka naman may nakita tayo may flood control dun sa isang hindi naman binabaha.
Tama, tama.
Hmm,
<laughs> Yun ang
Parang bakit?
mm, mm.
anomalya talaga, di ba?
Yeah.
Oo.
That's true, that's true. Okay, so sa mga viewers and listeners natin, di-discuss namin yung ilan sa mga portions po ano nung fourth SONA ni Pangulong Marcos Jr. Pero pwede bang mag-rewind ako ng konti? Well, earlier today lang ano dahil nag-open yung both chambers kanina at of course parang may nag-challenge ano before yung actual opening kanina nung mga posisyon ni Speaker Romualdez at saka ni Senate President Chiz Escudero.
Okey. Hmm. Mark, oo.
Pero eventually sila pa rin naman talaga yung umupo ano.
Oo.
Any thoughts sa opening kanina ng Congress?
Oo.
Meron kayong ano ba mangyayari sa atin? Sila pa rin. <laughs> Sila pa rin.
Oh, comments, mga napansin, or mga naiisip.
Oo.
<chuckles>
Oh.
Well, especially sa Senate na nagkaroon ng realignment. No? Nakita natin kung sino yung members of majority, ng majority and minority, at wala yung in-expect natin minority two senators na punta sa majority.
Yes.
Oo.
Yeah.
Of course, mayroong mga nalulungkot, no? Or inuusig si Bam at si Senator Bam at si Senator Kiko dahil dun sa pagsali nila sa majorya, no?
<chuckles> Yeah.
Mayorya.
Yeah.
Pero sige, valid naman yung kanilang ano dahil binoto at syempre mga tao gusto nilang oh, eh, mag-ano ka naman ng accountability, binoto kita tapos biglang binoto kita dahil alam ko ganito yung prinsipyo mo, no?
Na ganito, yeah.
Oo.
It's valid, no? At tama lang na ginagawa nila to dahil alam kong gagawin nila to nitong mga botanteng to sa kahit na sinong politiko.
Sisingilin.
Tama yung ganong klase ng citizenship. Pero sa akin naman, alam mo, hindi kasi ka makakapagpapasa ng batas na ikaw lang eh. Yan ang difference sa <laughs> ng local government official sa ano, no?
Yeah. Yeah.
Especially sa Senate na napakaliit na body, no? So, unang kailangan mo talagang maging politiko.
Oo.
So, yun yung tingin ko. But ako, merong mga issues na non-negotiable. So, bilang ano, botante, titingnan ko kung alin dito yung mga non-negotiable ko. Tapos pag hindi, umano sila, nag-veer away sila doon, eh doon ako titiwalag ng suporta.
Yeah. Yeah.
Pero hanggat nakikita ko na ito ay para sa isang magandang end in the long run, oo, para sa mga promesa nila, para sa constituents na feeling nila kailangan talaga ng tulong, I'll give them a pass.
Which is laws be na maipapasa.
Oh, so parang the means justifies the end.
Yeah.
Parang ganon.
<laughs> Oo.
Unless na iba na yung prinsipyo nila. Like for example, voting on certain issues.
Well, sa impeachment mukhang aligned pa rin naman, di ba?
Oo.
Kasi ano, nagsalita pa rin naman sila.
And I think that's probably why they had to issue these
Yeah.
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 statements eh, to hone in the point na, oy, ano pa rin kami ha, consistent pa rin kami.
Yes.
Sabi nga ni Senator Bam, classmates daw sila.
Oo.
Doon sa kanyang tweet or post sa X kaninang umaga, showing them together despite magkaiba na sila ng ano no, ng majority and minority ano no, partnership.
<laughs> Oh. Kayo po, attorney.
Ako siguro, maybe because I think I'm the oldest in this group. Para bang nag-ano ako, parang, I don't know, maybe wait and see.
Just because you aligned, not aligned, but you just, kumbaga, if the boat's sinking, di ba, group yourselves into 10. Doon siya pumunta eh.
Oo.
To save maybe his ideas, to make sure that his plans will all be in place.
Yeah.
So, wait and see.
Yeah.
Wag not, siguro ako ha, maybe hindi pa muna siguro. Bigyan natin silang panahon. Baka naman it's a tactical move to ensure, di ba, that, you know, what they want, yung agenda nila, eh mapasabatas.
Yes. Yeah.
Maybe you have to, kumbaga, one step backward, two steps forward. Baka ganun naman ang iniisip.
Yeah.
Ano po masasabi nyo, Prof and Attorney? Kasi marami sa mga netizens, makikita nyo all over the internet, no? Sinasabi nila, eh bakit si Senator Risa Hontiveros nagagawa naman niya, mag-isa siya, nasa minority siya. Bakit tong dalawang to, si Senator Kiko at si Senator Bam, ba't kailangan gumawa ng tactical move?
There are many ways to skin a cat. Yun ang sagot ko.
Oh, explain po natin yun sa ating audience. Oo.
Maraming pamamaraan papaano mo ma-achieve yung ultimate
<laughs>
Yeah.
goal mo eh. Maybe tayong apat, may gusto tayong kunin, kanya-kanya tayong pamamaraan. Sa kanila, yun ang tingin nila na dapat sige, sama-sama tayo dito para maiusad natin yung ating pinaka main goal, no?
Yeah.
Yung iba, hindi siguro ganon.
Mhm.
I think politicians talaga, di ba, may kasabihan, they make strange bedfellows. No?
Can we hold that picture? Ayan na yung family picture ng ano eh, ng Senate <laughs> kanina. Well, it's tradition naman eh. Every first day ng pagbabalik ano no ng session ay nagpapakuha sila with yung mga spouses sila or ano no, kaanak na gustong isama. Pero yung iba kasi magkakamag-anak na talaga eh, to begin with <laughs> kahit na.
<laughs> Oo, mga apelyido pa lang parehas na eh.
Oh, well, seatmates nga eh, kasi alphabetically seated sila.
<laughs> <laughs>
So parang alam mo kaagad na, ay, oo nga no, ilan sila magkakapatid doon. Alam naman natin doon, it's an issue na election pa lang or campaign, nasabi na natin lahat yun. Pero ibang klase na pag tinignan mo na yung litrato eh, na oo nga no, aside from the spouses, may kamag-anak talaga.
Oo.
Yeah.
Oh, yes, Prof.
Yung very interesting yung usapan natin, no, regarding yung paano ka, how will you matter, no, in the Senate.
Yeah.
Si Senator Risa kasi very, I think brilliant yung staff work na ginawa with regard to the Committee on Women and Family, Gender and Family Relations kasi hindi siya considered as an important or a major committee.
Mm. Yeah.
Kaso like yung kay Alice Guo case, no, investigations, free name nila yon as parang ano ba, human trafficking or something kasi dun sa ano eh, 'di ba?
Sa Pogo.
Pogos or something like that. So, kaya kailangan sa committee nila mapunta.
Yeah, that's true.
So, and then it ano na, naging nag-ano na, ang konti nga, siya lang yata mag-isa dati o dalawa lang silang senator, tapos dumami na nung lumakas na yung media mileage.
<laughs>
Pero naipapasa ba niya yung divorce bill?
That is true.